Wow! Ay, yung dalakil yun. Yun. Hello, good morning mga kafengyo. Manin. Oh, ngayong ay, saan na yung daan dito? Ngayong umaga mga kafengyo, maaga tayo dito sa ating pangingisdaan. Kasama ko si Utol mga kafengyo. Sa mga nakakamiss kay Utol, ayan na, kasama ko na siya. Ay, maaga tayo ngayon para makarami tayo mga kafengyo. Pero di pa natin sigurado kung makakahuli tayo kasi kahapon malakas ang ulan, maghapon. Kaya titignan muna natin kung meron tayong mahuhuli. Ito pala yung ano mga kafengyo. Okay? Lang, hindi ang daanan ng mga ano. Uh-huh. Malagay kamta kasi eh kay kayo ate. Puro kahoy ito eh. Yan mga kafengyo. Dinadaanan natin. Uy, tam nagalis na kita. Ang daming panggatong. <clears throat> So sobrang tagal na nitong mga nakatambak dito na ano, talagang oh. Ayan. Pwede ng panggatong. Ayan, dito po. Ayan. O yun. Pwede, pwede tayo maglambat dito sa spot na to. Ayun oh, nalutang. Nalutang na lahat yung mga ulo mo. Ang dami nila sa gilid oh. Tip na ganaman, nagadudan eh. Nagaduda. Sige lang, tapa lang. Ah, tama, di ka magpapaigid. Diyan lang, ate, akin na yung bag mo. Ayan mga kape. Oo. Dahil namimiss nyo si Utol mga kapenyo, si Utol muna yung maghahagis para sa inyo. Ayan. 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 Madami dyan eh. Buti. Ah, malakas pa rin yung tubig mga kapenyo. Maghapon kasi yung naulan, no. Hmm. Si Utol. Ayan. Inihahanda na ni Utol yung lambat namin.
May sabog.
Ha?
May sabog.
Uy, nandito sila sa gilid eh. Ayan sila, oh, ang dami oh. Puting-puti na sila mga kapengyo. Oh. Tepe lang, pagpakasyenta. Dandanin mo lang para maganda yung ano natin. Pagkahuli natin. Jackpot na to mga kapengyo. Dahil panggatong oh. Ipil-ipil pa naman. Kilala sa isa sa pinakamagandang panggatong. Nagbaba ka pa si. Pwede mo na ipakpakas di ah. May sabit doon sa bandaron. Baka bumaba ka dyan pag ano. Grabe. Grabe ang hagis ni Utol ah. Talagang unbelievable. Hmm, tinatangay na yung lambat mo. Oh. Andun na oh. Nako, sumabit pa ata. Ah, madami. Ang kagandahan sa lambat na yan mga kapengyo, ano? Uh, winawagwag lang. Ayun oh. Nagsisilabasan na naman sila. Nako! Ayan na. Nako! Lumulundag na, lumulundag na. Sabit. Bumaba ka na. <laughs> Umabot pala dito yung baha oh. Hmm. Tataas. Babaw lang dyan. Okay. Hmm. Uy! Sisi. Uy! Grabe! Hmm? Wow! Ay, yung darakal yun. Gini, enti punti ko. Doon sa puno ng akasya. Ano ba yun ng akasya? Asla puno ng ano. Oo.
Grabe natin.
Hmm? <laughs> Oo ah. Iwagwag mo lang. Iwagwag mo tayo ah. Yan oh. Ang dami agad mga kapengyo. Hmm? Kagandahan sa lambat natin, winawagwag lang. Okay na.
Siya.
Ah? Hmm. Pupunitin nga ng ano yan eh. Hmm? Gimas mo te. Ang sarap ng itsura mga kapengyo. Hmm? Kaya, iwagwag mo tapno di ka na marigatan. Grabe.
Ang Pilipinas mo ating uh, tabukon.
Ah? Oo, pang Pilipinas anga talaga. Oh, oh. Pasok mo na dito. Ayan. Sa Pilipinas, huli agad. Huli pati ano dito eh. Tukmam. Itong lambat na to mga kapengyo. Huli pati ano. Ano, Tagalog na dyan? Tulya.
Yan. So, yan, no. Di pa rin nagsasalita si Utol. <laughs> Nahihiya pa rin mga kapengyo. Kaya, wala na. Ah. Tiba-tiba na naman tayo nito. Sigurado yung mga karpa dyan ngayon. Hmm. Hindi. <coughs> Para sa mga iwagwag, mga parpartak. Ah, ah? Wagwag. Hmm. Ano? Grabe. Isang sako kalahati agad ah. Mapapauwi ata kami agad ni Utol mga kapengyo. Isang hagis pa lang dito sa malupit na ano, laki ng ilog. Di na kayo maka ano dun sa kabila, makapunta dun sa kabila oh. Tsamba lang yung pagpunta namin ni Tunying dun eh. Nagkulakulagti na sila. Hmm. Hmm, swerte nun. Ah, ano, lalaki oh. Oh. Grabe. Sabay pulot di. Hmm. Ano mga kapengyo. Ano? Malaglag ka dyan. Hmm. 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 At babasit. Pakawalan mo. Ayan. Mga good size lang ang kukuhanin natin. Ayan, dala-dalawang dampot. Mhm, mhm. Mm. Okay. Hagis pa. Kunin mo yung dalag. Yan, sundan lang natin si Utol mga kapatid. Hanggang dito. Biruin mo yung tubig nandyan mga kapatid, tapos yung baha hanggang dito. Yan, nandyan. Pa. Ta, conforme. Uy. Ito isang wanam. Isang wanam.
Tabasik mati tabungan ta.
Dakkel ata. Pwede lang agun na. Yun oh. Ay, karpan sa ajay.
Ano yun?
Karpa yun.
Hmm?
Hmm?
Iya.
<laughs> Mabata na. Sumabit. Nakadali ka ata na.
Lamig siya.
Kaglamis ah. Malamig yan talaga. May mga nagiinuman pa dito sa ilog eh. Lamis. Lamig yan. Uy. Maliliit yung nakuhuli mo dyan ah. Di na. Dini, bangir. Hmm. Yan. Konti pero biyaya. Biyaya. Dalag ng Chiyo. Biyaya ng log E.
Kung ano?
Ha? Iba, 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 pabulos mo. Ibang yun. Eh, kita maji ko. Karpa. Hmm, karpa dyan. Hmm. Pay.
Hmm.
Kwarta? Ngata kwarta?
Hmm.
Hmm, basa na. Na.
Mulok.
Abi mo di malukatan.
Iya, mulok to.
Ang dami talagang isda dito sa Taiwan eh. Hmm.
Isang sama ito.
Pisang ata, baya mo. Tigis talaga yan. Design niya yan. Bababa tayo. Susundan natin si Utol. At baka madali niya yung ano. Yan, pinapagilitan namin yung ano mga kapengyo. Yun. Huli na yan. Ha? Pag ganitong tag-ulan eh ano, panahon na ng ano mga kapengyo, mga ligaw na gulay. Mga ligaw na gulay. Ha? Awan? Ba't, hmm? Tas ang wanam? Ngay. For the first time ata yung bokya. <laughs> Al-alya ata yun ah. Ah, kapengyo, al-alya. Al-alya ata yung nagpaparamdam dyan eh. Ay. Ano kaya yan? Bungang kahoy. Lamig. Uy! Napakalamig. Tabukol?
Awan niya.
Awan? Ba't nagkawalaan sila? Ang dami kanina dyan eh. Yung babi pa eh. Meron. Oh.
Hmm?
Hanggang sa palta na. Kala ko may hito. Kaya tapa mo na dyan. Yan. Umikot. Mm-hmm. Tukak. <laughs> Ito. Grabe naman yung tukak na to. Nangyari dyan. Oh. Tukak. Karag. Tukak. Tukak. Ay. Ang talim naman ng ano nun.
Mm.
Yung Pilipinas U S nila yun.
Mm. <laughs> Naimasahin. Sa Pilipinas ay masarap na eh. Wala, no choice eh. Kung mm.
Hmm.
Hmm. Maliliit. Mm. Okay. Di mo man taman igid. Igid man na.
Ano kasi yan?
Iba tatay ko eh. Dami nila kanina eh.
Yan, dadam.
Tani igid ta. Rata lang agiyay. Ayan, doon sila sa gilid, tape. Doon sa, sa gilid doon. Sa may ano doon. Doon sa pinakagilid doon. Yun. Bili naman yan. Kung hindi pa nahuli yung ano yan. Oy! Nandiyan. Oy! Karpa! Ya! Malaki yun. Kitang-kita yung buntot eh. Oh. Inadam, inadam. Kulay orange yung buntot eh. Nakawala na ata. Nung nakaraan, nakawala na naman. Awansan? Diyan pa. Ang laki ng karpa na yun eh.
Ito, taksil ya.
Dakal. Kita mo baka makalusot. Karpa. Malaki daw na karpa mga kapengyo. Jackpot! Oy, jackpot! Oy, ay, nakawala!
Di na.
Ata na na!
Taksil ya.
Ang laki nung nakawala. Oh, nakawala yung isa.
Aji na.
Sayang. Pero okay lang yun. Kasi may isa man namang ano. Wala. Pakawala mo yung isa na yan. May buntis.
Kila aji.
Hmm. Ang laki nun. Sayang yun ah.
Eh, ko ay bata mata. Um, hmm, laki ng tiyan eh. Mahirap na. Ay, pakita na ako. Hmm. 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 May sapay. Yay, doon yung burdong. Sayang yun. Ang laki pa naman ng karpa na yun. Wala yung lambat kasi natin eh. Medyo ano na eh.
Sayang.
Butas-butas na eh. Jay, murdong jay. Uh.
Hindi.
Ah. Oh, nito ko mo cellphone mo?
Oh.
To, papait. Papait.
Bye.
<laughs> Dito, dito lang sa Taiwan eh. Kung may papait sana dito eh, masarap eh. Sarap inumin yung katas noon, mapait. Papait. See? Ay, jay, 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 murdong. No, no, no. Nagpapakita yung ulo. Nako, sa Bali. Iba yung tinamaan dito sana sa bandang ibaba. Ayan yung ulo. Da.
Yung ano?
Da. Karpa din ata yan. Karpa yan? Oy, karpa ulit. Ayan na ang lalaki. Ayan na. Ay, nakawala man na yun.
Siguro.
Nakabulos. Diyan, diyan. Wala, butas yung lambat ano. Sayang. Sayang ang tato.
Terus launan.
Ah?
Terus launan.
Nalalaka kami ni kato no babasit eh. Wah, wah, wah! Ah!
Ayan oh. Hmm. Ayan mga kafengyo, tama na to oh. Marami na yung ano namin ni Utol. So, papaalam na kami mga kafengyo. Ingat po tayo palagi. Bye bye. Thank you sa support. Oh. Bye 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 bye.